Ano ang nasa saloobin mo ngayong araw? Ikaw ba ay may dinadamdam? Or may hindi mapatawad na tao? O kaya ay may kinaiinggitan? Or baka ikay may pinagdududaan? At ano naman kaya ang palagay ng Panginoon diyan sa saloobin mong iyan? Magandang pagnilayan ito, kaibigan. Ako nga pala si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Mark 9 verses 38 to 40 ay makikita natin ang saloobin ni Juan nang sabihin niya kay Jesus, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo. At pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ano sa tingin niyo ang pinapakita nito? Di ba ang pagiging eksklusibo ni Juan? O kaya ay baka naman ayaw lang niyang malamangan ano nung taong iyon na gumagawa ng napakaraming miracles in the power of Jesus' name. Tingnan naman natin ang panig ni Jesus, ano? Ano kaya ang palagay ni Jesus sa saloobing iyon ni Juan? Sabi ni Jesus kay Juan, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin, sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin." Ang naging attitude naman ni Jesus ay kabaliktaran ano ng kay Juan. Siya'y naging tolerant o mapagpahintulot. Makikita natin na hindi siya agad-agad ng husga at may true wisdom sa sinabi niya na ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. O kung babaliktarin natin yung phrase na yun, ano, parang ang nasa panig natin ay hindi laban sa atin. Naalala ko tuloy ano, yung mga salita sa akin ng mister ko. <laughs> Kasi sa tuwing may pinag-uusapan kaming bagay, halimbawa, tuwing may heart-to-heart talk kami ano, tungkol sa saloobin at hangarin namin para sa aming pamilya, so may i-offer akong idea, tapos magsishare din siya ng idea niya. Tapos, dahil magkaiba kami ng paraan ng pagpapaliwanag sa isa't isa, ay minsan nami-misinterpret ko siya. At humahantong sa point na nagagalit na ako sa kanya. So, papaalalahanan niya ako. Sasabihin niya, "Labs, pareho tayo ng gustong mangyari. Agree naman tayo dito sa bagay na ito. Nag-offer lang ako ng alternative kung paano natin ito ma-achieve. We're on the same side."
So, nasa panig kami talaga ng isa't isa, no? At hindi dapat sumasama yung loob ko, di ba? <laughs> So, sorry naman, sorry. Di ba kasi minsan, may mga words and actions yung ibang tao na well-meaning naman, may mabuting intensyon. Kaya lang, nami-misinterpret agad natin. Tapos, ini-imagine na natin, ano, na laban sa akin tong taong to, ganyan. Pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na sa mga bagay na katulad nito, na una, huwag agad-agad manghusga at intindihing mabuti kung ang isang tao o ang kanyang ginagawa at sinasabi ay may mabuting hangarin or intensyon. Tularan po natin si Jesus na maging mapagpahintulot sa mga bagay na mabuti at nakakabuti at naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Let's take on the mind of Christ, especially when confronted with our own negative perceptions and negative reactions to things. Easier said than done, right? Pero ang tip ko sa iyo, kaibigan, ay sa tuwing nagkakaroon ka ng ganitong saloobin na mabigat o negatibo, ay isipin mo si Jesus. At i-confess mo sa Kanya kung ano ang nasa iyong saloobin, ano ang iyong iniisip. Imagine yourself turning it over to Him, giving it to Him. I tell you, this is freeing. Kaibigan, palayain mo ang iyong sarili sa mga saloobin na negatibo na walang maidudulot na mabuti. Sa halip ay tanggapin ang kapayapaan na handog sa iyo ni Jesus. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Please like and share para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.